Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa.
Ayan mga kalingap, nag-ready na po. Good morning mga kalingap. Ayan, mga ka-A C dyan. Ito na po yung bahay ni Viancy. Tapos na, no? So, nakikita natin ngayon ay busy-busy po yung ating mga kasamahan natin, no? Ang ganda ng uh, preparation guys, oh. Ah, grabe talaga, pang uh, formal talaga yung preparation, no? Hindi lang basta-basta siya na, ah, hindi siya basta-basta lang na ano, ganyan, ano, talagang uh, meron talagang kadating-dating, no? Tingnan nyo guys, may kadating-dating talaga ang paghahanda nitong uh, ribbon cutting sa bahay ni Viancy. So ayun, ang ganda po ng bahay ni Viancy mga kalingap. Ayan. Ayan mga kalingap. Ayan mga kalingap, oh. So ayan. Ayan. So mga mamaya konti mga kalingap, no? Uh, padami ng padami na yung mga tao. So so hindi pa inumpisahan, uh, hindi pa po tapos sila mag uh, mag-prepare mag-prepare ng mga ano diyan. So ayan. So nandito na rin si Kuya Bal guys. Ayun, dumating na si Kuya Bal. Oh, morning. Oh, morning, grabe.
Nandito ka.
Ayan. So dito mga kalingap, talagang uh, busy po ang lahat. Da, ayan, nandun yung papa ni Viancy mga kalingap, no? Tumutulong sa ano. O hindi yan si ano ah, hindi yan papa ni Viancy ah, malayo. Ito. Dito po guys, oh yan. Tumutulong. So ayun mga kalingap, nilalagyan nila ng trapal kasi sa sobrang init talaga mga kalingap, dapat lang lagyan ng ano, bubong. Kasi sobrang init guys. Uh, sa malayuan pa lang mga kalingap, uh, kitang-kita ko na ang kagandahan na sa loob ng bahay ni Viancy. Ang ganda na. Talagang as in na mayaman na mayaman talaga ang dating mga kalingap. Diba?
Yan si Kuya Mel. Hindi yan papa ni Biancy ah. Hindi yan papa ni Biancy. Fake, fake yan, fake. So yan mga kalingap no, nakikita natin ang ganda talaga ng ba ang loob ng bahay, no? Ang laki ng T V ang nakikita ko dito sa labas, guys. Nakikita ko dito, uh, malaki ang T V, grabe. Pinagpala po si Biancy. Pinagpala siya. So siya lang ang kauna-unahang uh, Kalingap Angel na merong uh, up and down na bahay. Uh, up and down, ano? Uh, meron din pala si si ano si Joy, si Diwata. Yung bahay ni din ni Diwata is up and down din, pero half lang siya, half. Ito kabu kabuuan, no? Kabuuan siya. So yun na guys, no? So ang lahat mga kalingap ay uh, yan. So so ayan, nagre-ready po sila mga kalingap. Talagang mga special tayo nito, no? Special mga bisita. Kasi may pa-cover-cover pa yung mga upuan ay parang may kasal na atang nangyayari dito. <laughs> Hoy, may kasal na pangyayari dito mga kalingap, no? Baka naman ay habang magkakating ribbon ng bahay ay diretso na ang kasalan nito mga kalingap, ano? Eh, ang mga upuan ay puro puti ang cover. No, puro puti. Grabe talaga, special na cutting ribbon to mga kalingap. Hindi talaga ito malilimutan. Hindi hindi malilimutan. Ito lang pinaka pinaka matindi na cutting ribbon ng kalingap, no? Cutting ribbon ng bahay ni Biancy. Yan. Itong kauna-unahan na uh, ay nako, ang sasakyan. Pasensya na. Ay, uh, pabalik-balik na lang to ay paano. Oh. So ayan mga kanyan, Teacher E nandyan, oh. So ayun, padami-dami na. Andito po din yung gobernador, ano, gobernador po, mga kapitan, dumalo po. Ayan si Kuya Bal, nakikita ninyo si Kuya Bal, guys. Talagang uh, katindi ng forma ni Kuya Bal, ah. Ah, grabe ah. Parang uh, may kakasal dito, guys. <laughs> Parang may kakasal talaga dito, oh. Oh. Andito po. Sino kaya si gobernador dito, guys? Yan ata si gobernador, guys. Yung nakaputi dyan. Hindi ko alam kung si gobernador. Hindi ata yan si gobernador. Pastor ata yan. Hindi pa kasi natin nakikita ang mukha ni gobernador ng uh, Dait, no? So ayan mga kasama natin mga kalingap, nandoon sila o sa labas. Oh, nagtipon-tipon sila mga kalingap, oh. Oh, nandyan si Ria, si Joy, oh, yan si Elena. Yan si uh, Isla.
Uh, ayun. So marami po talo, halos po tata mga kalingap, no, member ay dumalo sa cutting ribbon dito sa bahay ni Viancy. Napakaganda po yung ano, ang ganda. Dapat lagyan din ng ano diyan, bubong, no, dito sa ano, terrace sa taas. Lagyan ng bubong para matambayan sa umaga ang ano terrace kasi pag nito napakainit. Lagyan din ng bubong diyan, no. So grabe no guys, no, talagang as in uh, uh, as in mayaman na ang mga ano, pinagpala po, pinagpala sila. Pinagpala sila sa walang uh, kahirap-hirap na paraan na nagkaroon po si Viancy ng ng bahay, no, ganitong bahay, uh, milyon po, milyon. Milyon po itong gastos na to guys, hindi lang one million, milyon, milyon talaga to guys, no. Talagang uh, akalain nyo mga kalingap, bilang isang mahihirap na pamilya, bilang isang mahirap na pamilya ay bigla pong uh, nagkaroon ng mansyon, no, bahay. Parang kung sa akin lang to mangyari mga kalingap, kung sa akin lang ito mangyari, kung nasa panaginip lang man ako ganito yung aking, uh, nagkaroon ako ng ganitong bahay, hindi na, ayaw ko na pong magising. <laughs> Ay nako, oh. Diba ga? Yeah. Pag nagkaroon ka ng ganitong bahay ga, na akala mo parang totoo na, parang ayaw mo na kung halimbawa ga ay nanaginip ba ako? Parang ayaw ko na rin magising kung ano. Kasi sa walang kahirap-hirap na paraan, di ba? Dili, hindi mo pa talaga maano eh. Walang kahirap-hirap nagkaroon ka ng ganito. Ganitong uh, bahay. At kumpleto pa guys. Kaya ayun, salamat sa mga mga nag-sponsor kay Viancy, sa mga sponsor ng Viancy, A D C Community, sa mga sponsor. Ayun, uh, thank you so much sa inyong lahat. Thank you. Uh, ayun, uh, meron kayong tinulungan na isang uh, Kalingap Angel na nagkaroon ng ganito. Grabe, no? Grabe ang uh, sobrang biyaya, sobra-sobra po ang biyaya ang nakanilang natatamo na parang naka parang na-jackpot po ng uh, ano, no, naka-jackpot po sa loto na nagkaroon ng milyon-milyon na panalo. O di ba mga kalingap? So maya-maya mga kalingap, o umpisahan na yan mamaya-maya. Yan, so hintayin lang natin kung uh, uh, pag-start uh, ng programa. Eh, dahil ang karamihan pa ay uh, hindi pa po sila tapos sa kanilang pag uh, pag uh, prepare ng mga gamit, no?
So mga maya-maya mga kalingap ay mag-start na po yan. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Uh, mamaya po, abangan natin pa ang mga mangyayari, ang mga kaganapan dito sa cutting ribbon ng bahay ni Viancy. Turn over po sa ba pa, para kay Viancy itong bahay na to. Ayan, thank you so much sa mga nandyan. Shout out sa mga viewers natin na nagmamahal sa ating channel. Thank you sa inyong mga suporta mga kalingap. Salamat talaga sa inyong pagsuporta nyo sa akin. Ayan mga ka-E D C dyan, thank you so much. Mga ibang kalab team. Ayan, love team ng Danjoy, Jomcar, ayun, uh, uh, Rajel, Ed Pau, at sa lahat ng mga love team ng uh, Kalingap Angel, uh, Kalingap ng Kalingap, no, kay Rab. Yan, sa mga lahat dyan, thank you so much sa inyong lahat. So, ayun. So, padami na padami na po ang mga tao ngayon. Mamaya ay, uh, ayun, mamaya po ay mag-i-start na. So, yun mga Kalingap, thank you so much sa lahat ha. Thank you talaga sa inyong ka, yun, kung wala kayo, wala kami dito ngayon sa aming kinatatayuan, no, bilang isang uh, Kalingap member. Ayun, thank you so much talaga sa mga viewers ng Kalingap. Ayun. So, yan. As in, uh, yun na nga guys, no. Talaga lahat dito ay mga vloggers. Ang dami mga vloggers, lahat po. Ayan. Ayan mga Kalingap, nandito po kami. Nakapwesto na po ang lahat. Ayan, nakapwesto na po ang lahat. Ayan. O, Amba, saan ang upo mo, Amba? Saan ka upo? Di, parang uminit. No, kanina ang, ang lamig. Parang mahangin kanina dito. Oo, mainit din to ay. Oo. Grabe, no? Oo. Talaga nga nakikita nyo, no? Ang ganda ng bahay nila, oh. Oo, ang ganda-ganda. Hmm, nagka, meron din silang motor para sa tubig. Kita nyo yan? Grabe, no? Nagkaroon ka ng bahay sa walang kahilap, eh, ano, pasto, ano, amba. Walang kahirap-hirap, nagkakaroon ka ng ganitong bahay. No? Para kang nanaginip, kung ano, amba, no? Pag once na ikaw, eh, akat, halimbawa, amba, tanungin, tanungin kita. Kung ikaw ay, uh, yung halimbawa, bigla ka nagkaroon ng ganitong bahay. Nagkaroon ng bahay. Talagang na, ano mo, na alam ang, alam mo ay sa'yo. Ano ba kaya, ano, amba, yung bang, Hindi mo maisip na panaginip lang ba ito? Kasi walang kahirap-hirap ay. Ano, nagkaroon ka. Walang kaya, nanaginip ba ako? Kung nanaginip man ako, ayaw kong magising.
Oo.
Ano, amba no? Parang ayaw natin magising. Once na nagkaroon tayo ng ganitong malaking bahay, di ba lahat nandyan na amba?
Ganda. Mga gamit. Kasi tama sabi mo nga, Ate Mara, ano, na ako naniniwala, Beyonce, mga magulang niya, nasa isip niya siguro parang isang panaginip.
Oo. Oo, isang panaginip kasi walang kahirap-hirap.
Ah, di ba?
Hindi, walang hirap-hirap amba. Bigla, nag, parang andoon ka nakatira sa sa lugar na as in kung ano ang sitwasyon nyo, mahirap kayo. Tapos mga ilang ano ay biglang biglang nagkaroon ka ng ganitong bahay.
Isang panahon,
Oo, sa atin mahirap tayo bila tayo isang O F W.
oo.
Ilang taon pa natin to ma mabubunuin, oo, di ba?
Bubunuin.
Ang may, tatanda ka na lang amba.
Hindi kaya, hindi kaya, hindi kaya ng dalawang taon yan bilang O F W.
Hindi. Aabot ka pa ng tumanda ka, mabuo mo yan. Di ba?
Lalo na sa panahong ito, grabing mahal ng mga materyales.
Ay, oo. Hindi, may, mahirap talaga magkaroon ng bahay. Di ba, Catherine? Si Catherine, may bahay na yan eh.
Bahay ko, titibagin nga. Titibagin.
Bakit titibagin?
Gawing apat na door.
Ah, grabe, apat na. Ibig sabihin, dalawang door lang.
Sarado, eh, hangga, ilang taon na ako dito? Ilang taon na itong tubang mo?
O, ibig sabihin yung bahay mo, dalawa lang kwarto, malalaki.
Apat na door. Di, apat na kwarto yan ngayon. Titibagin siya, gawin apat na door.
Para rintahan. Ayun, tingnan nyo si Catherine, guys, no? Akala ninyo ganyan lang yan.
Sa siguro April, tibagin na yan.
Oh, ibig sabihin,
Ay, pakyawan naman na, hawak na ng architect.
ah, okay. Akala nyo ba ay ganyan lang si Catherine, pero hindi nyo alam ay uh, may bahay din yan sa, saan, ano, ano? Saan yung bahay mo? Lepasete. Lepasete, oh. Pwede ba? Lepasete. Lepasete. Ayun. So, ayun mga kalinga. <laughs> Ay, Diyos ko. Uh, busy-busy po yung ating mga kasama. Naka-ready na po.
Mga pogi, nagpapalinga.
Uh, saan?
Marky. <laughs>
Si Marky, si Gilbert. Hindi, si Toper yan.
Nasa, ayun nga pala sa
Ah, uh, si Toper. Ayan, so.
Ayan guys, oh, nandyan na naman siya, oh. Yung, oh, anong birthday ni Beyonce, nandyan siya. Ngayon, nandyan na naman siya, oh. Si, si nanay. Yung nag, ano, nagdalaw sa birthday ni Beyonce.
Kuya, baka maganda siya. Ayan na ba? Tapos in-invite nila yung ano, yung yung cobra na taga Ah, tipi, ah, Cobra Crime. In-invite nila.
Ito, matagal talaga ito matapos. Nilalagyan pa ng mga ganyan, no. Maghapon talaga. Maganda yan. Magdasal pa tayo, uy. Grabe guys, no? Niisip na isip ko ba, big event talaga tong pangyayari tong cutting ribbon sa pa, sa bahay ni Beyonce, guys. Big event, no? You know? Talagang
Ginan, ginan, ginan.
ito pala yung kauna-unahan na ganito yung cutting ribbon, no? Pabahay ng Kalingap. Grabe, no? Yan.
Bigla nagulo ang mga team Kalingap dito at may dumating.
Hello everyone. Ayan, magandang hapon sa lahat. And uh, we would like to acknowledge the presence of our governor. Ayan. Maraming salamat po sa pagdalo. Uh, Governor Bong Padilla. Ayan, maraming salamat. And syempre, uh, we would like to acknowledge
Tatakbo na si Kuya Bal. <laughs>
Vice Mayor. Ayan, Connie Rosario. Uh, Vice Mayor ng Daet.
May vice mayor pala dito. Yan vice mayor yung nakaputi babae.
Ayan, vice mayor yung naka, nakaputi babae.
Mayor yung ano,
Yung isa, governor.
Gobernador tsaka vice mayor, no? Nandito sila, no? Pati kapitan ng dito. Grabe. Bongga.
Tapos syempre, yun, may pulis.
Oh, of course, may pulis po dito. May mga pulis po.
Magandang hapon po sa
Grabe itong uh, pangyayari dito. <laughs>
Witness po yung uh, turnover umaga, magandang
uh, may pulis pa. Hindi yan. <laughs> Ano daw?
ating bansa. So yun, mga kalingap, kami po ay
Tumutulo ang laway ko sa mga bodyguard.
Ba?
matutuwa talaga ang ating uh, our own, very own Governor, Don Cadica ng Camarines Norte ay uh, nakiisa sa pag-turn over ng bahay ni uh, Beyonce.
Mami! Sabi ko, tumutulo yung laway ko sa mga bodyguard.
Ayun, and uh, syempre magandang tanghali din po sa ating uh, Mayor, si Vice Mayor, Tony
Ayan, by uh, Vice na po si Bob Padilla ng Norte.
So ayan, ang ating uh, programa ay magsisimula sa National Anthem na kukumpasan ng ating si Ate Ella. Nasusundan naman ng opening prayer ng ating Ambassador Jay Moreno.
Ayan na.
So please remain standing after the Philippine National Anthem.
<laughs>
Na, malulumpa sa mga kabaklaan.